Hello, hello, hello! Nagbabalik ang inyong Mami Kaluwag. So, for today's video guys. So, ayan. Uh, naglalakad kami papuntang Ace Water Spa. So, ayun. First time namin to at muntik pa kami <laughs> lumagpas na malapit lang naman to dito sa amin. So, ayun na nga. Uh, natunton na namin siya. So, lagi na pala namin dinadaanan ni Papang Binto. So, medyo nalito lang ako kasi dahil dito sa pinsan kong loka-loka. <laughs> So, so, yan na nga. Nandito na po kami mismo sa Ace Water Spa. So, ayun, pagkarating po namin dito, dito po tayo sa main entrance nila. At syempre, picture-picture muna tayo dahil first time. And, syempre, no, ma'am, namamangha tayo. So, after nyan, uh, dito tayo sa parang registration or, ewan ko, registration ba tawag niyan. So, dyan muna, kukunin mo nila yung ticket na binook natin. So, ayun po guys, advance po, bo, advance booking po ang ginawa ng pinsan ko dito. So, ayan, picture-picture po ta- muna tayo habang nandito muna tayo sa entrance kasi mamaya pag na- nasa loob na tayo, bawal na po ang cellphone. So, dahil nga siguro, para makapag-focus ka nga, makapag-relax talaga. Tapos, ah, namnamin mo talaga yung water spa. So, ayan po, after natin dyan, akyat tayo sa taas, sa pangalawang, ano nila, pangalawang, tawag nito, kung saan ibibigay ang ating cup at saka ang ating susi. So, ayan, yan yung binibigay nila. So, after naman mabigay yan, pasok na po tayo sa locker kung saan iiwan natin yung mga gamit natin at saan, kung saan uh, tayo magbibihis. So, yun, tara na po, proceed na po tayo niyan. So, tara, let's go na. So, first time namin to ma-experience ang water spa. So, ayan po, yan po ang pangalawa dyan. Ayan. O, di ba? Then, yan po, pagpasok po natin, bihis na po kami agad niyan kasi four hours po ang ano nin oras dito kailangan. So, hindi po na po ako kukuha ng maraming video kasi gawa nga po na bawal po ang cellphone sa loob. Pero, based po sa na-experience ko yesterday, super sulit po. So, ito po nga pala yung locker nila. So, hinanap namin isa-isa kung saan namin ilalagay at may number naman. So, bihis niyan pagkatapos, picture-picture. So, yan po ay ganap kagahapon mga mamshi. So, meron kaming ano dito, kanang iba na ilawi. O, di ba? Oh, yeah, mani popcorn. So, ayan, pag after nyan pagbihis, yan, video video, picture picture.
So, overnight shirt.
Kasi nga, bawal na magpipicture sa loob.
Halika kayo, dali.
Yan. So, ayan po yung mga ka-outfit, outfit natin kasi bawal yung hindi, ano, no, sarap ba tawag niyan.
Saan si Tita Nitz? Diyan, halika lang. Lagay mo yung sombrero mo, tungi.
Basta kailangan walang cotton na gamit. So, yan.
Yan po ang ganap kahapon na talagang sulit na sulit at talagang babalik kami dito at dalhin ko si Papang Bin. So tapos na po kami after three and a half hours kasi nga uh, hindi namin tinapos yung apat na oras para kasama na yung pagligo namin at bihis sa apat na oras. Ayan po, namumutok kong sumpa. So tapos na po kami makapagbihis, konting lipstick lang at saka ano, ano, para bang sulit, sobrang sulit talaga. Grabe. Yung tulad sa Bisaya na pag luma, maglublob ka sa mainit, bawal sa malamig dito, napakasulit. Nung napil ko talaga na init, lamig, init, lamig, iba-ibang temperature, grabe talaga. Sobrang nakaka-relax, nag-steam din kami, nagsauna din kami. Grabe, napaka-relaxing talaga. Parang gusto ko talaga matulog na lang agad pagkatapos ito, kaso hindi eh. Kasi babiyahe pa kami pa uwi, tapos kung saan-saan pa kami dumaan. So ayan, after nyan, tapos na po. So, bye-bye na muna. Ace Water Spa, babalikan kita. Talagang sulit po experience nito mga mami. Sa, bawal din pala to sa may high blood. Bawal siya kasi grabe talaga yung pressure ng ano ng buga ng ano tubig sa'yo. Literal talaga na nakakamassage. So ako kasi pag nagpapamassage ako, hard massage, so bagay na bagay talaga sa akin. O, di ba? So, sobra sulit. Dadalhin namin si mama at saka si papa dito. Puhon, puhon mga mami, para maka-experience sila to. Kasi talagang nakaka-relax pagdating ng bahay kagabi. Talagang gustong-gusto ko na magpahinga at matulog. Talagang uh, gusto kong ikwento talaga sa inyo or ano na, sulit po talaga ang experience sa water spa. O, diba? And after natin mag-water spa, marami kaming gutom. So, nandito po kami ngayon sa Frankie's, kung saan malapit lang din sa Ace Water Spa. So, syempre, parang continue or ano kasi celebration ng birthday ng pinsan ko noong sixteen. So, yan po ang ganap. So, kainan po tayo, unli wings, unli wings. Hindi naman unli wings. So, medyo masarap talaga siya at masarap din yung presyo dito. So, tinikman namin lahat. So, yung maanghang masarap pero maanghang. Yan. So, after namin magkain yan, dali-dali din kaming umuwi kasi iniwan din namin yung mga junakis namin. Dami namin gutom dyan. Sulit, sulit yung water spa, sulit din yung busog ko dito sa Frankie's, guys. Sobrang sarap ng wings nila. O, diba?
Tamang kwento lang pero tamang kain. Sobrang na-take out pa namin yung iba niyang hindi namin kinayang ubusin. So, ayun yan. After namin kumain yan, yun oh, oh, solid. May na-take out pa kami kasi hindi namin kayang ubusin. So, yun na po guys. Sulit po talaga. So, after nyan, uwian time na kasi iniwan na namin yung mga bata kay Ate Bal. So, ayan. Grab na kami. Friday yan, last, last night. So, buti na lang walang traffic at napachika kami sa kay Mamang Driver. So, hantod sa sunod!
Kansunod!